Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, isi-share ko naman sa iyo kung ano-ano itong aking mga tanim na halaman sa likod bahay. Alright, umpisahan natin dito sa nasa tabi dito. Ito yung aking uh, chico. Kung naalala mo dati, dati ka na nanonood, ito ay uh, namumunga na at kailangan kong putulin dahil uh, lumipat ako ng uh, lugar. So, ito namang isang ito, uh, guyabano, malaki na rin ito dati at uh, nag-umpisa na mamulaklak. Pinutol ko rin siya. Yan. Diyan. Doon. So ngayon, at uh, ito ay mga after two months, ayan, malago na uli siya. So dito naman itong uh, ating uh, tsaang gubat. Ito naman yung uh, pencil cactus. Panaba cuttings, rooted na siya. Actually, marami na siyang ugat. Dito naman itong uh, atis na pinutulan din ito dat dati. Ayan, marami na rin siyang bagong uh, sibol. At dito, isa pang atis. Ayan. Malagong malago na siya. At doon sa likod doon, yung mga konting ornamentals. Uh, yung devil's backbone, yung aking oregano. Dito naman, meron tayong pinapagapang, pinapalaki na pipino. Itong pipinong ito, yung maliliit na version, kung tawagin sa English ay uh, gherkins. So nag-umpisa na siyang gumapang at pagagapangin ko siya dito sa steel matting. Yung ating pinya in container, ayan. Itong ating uh, malunggay in container. Ito yung mga pinaugat natin na cuttings dati. Ayan. Buhay na buhay sila, malago. Dito naman yung aking uh, talong. Uh, na-feature na rin ito. Itong talong na to, nakakailang harvest na ako dito. Dalawang puno lang siya sa ngayon, pero masipag namang uh, mamunga. Ito, may bunga na naman siya. Oh. Ayan. At uh, may mga bulaklak pa. Doon sa isa, ganun din. Meron siya mga lumalaking bunga. Ayan. Ito. Dito pa. Ayan. At meron pa lumalabas dito. Oh. Dito pa. So dito naman, ito yung aking African bitter leaf na nasa container. Itong African bitter leaf, napakadali lang paramihin ito. Mabilis magugat yung kanyang cuttings. At dito naman, yung gumagapang na yan, na nakikita mo, yan po ay uh, sitaw.
Bali nasa container din siya. Dalawang buto sa bawat container ang nilagay ko. At uh, ayan, nabuhay naman sila lahat. Yung size ng container nito, approximately four gallon. Ito, mga three gallons lang siguro to. And then yung isang grupo naman doon ay nasa malaking timba. So umabot na siya sa itaas ng uh, steel matting. At uh, ito, siguro another two weeks ay meron ng bulaklak na lalabas. So ito naman yung aking uh, kalachuchi cutting na pinaugatan. Dito naman yung aking mga sili seedlings na pinapalaki. Dito mga seedlings pa uli. Uh, halo-halo ito. Meron ditong uh, okra, may kamatis, may sili. Ayan. Yun ang okra, kamatis. Bali kakalipat ko lang kahapon at uh, dahil umuulan ay uh, tinakpan ko muna para hindi masira sa patak ng ulan. Speaking of seedlings, meron pa ako dito mga kailangan ilipat. Meron pang okra at uh, kamatis, and then may sili pang natitira dito na kailangan kong uh, ilipat. Yan naman grupong yan, ang aking mga magugulang na na sili. So dito, itong isang siling to, matanda na siya. Ang ginagawa ko lang pagka matanda na yung sili at hindi na siya productive ay kinakapon na ganito, pinuputulan ng mga dahon. So yung mga hinog niyang bunga, uh, binagsak ko lang dito sa paligid ng kanyang lupa. At ngayon yung uh, kanyang bunga ay eh, yung mga buto nun ay nagsisibol na. So ito example, oh. Ayan, oh. So bunga niya ito, ayun, may sumibol na doon. And then later on, yung iba sa kanila, itatransplant ko na lang sa permanenteng container. Alright. So doon natatakpan yung aking adenium. Yun yung malalaki ang uh, katawan. And then dito naman yung aking kalamansi. So yung kalamansi ko, mga namumulaklak sila ngayon. At the same time ay nag-uumpisa na rin uh, magpalaki ng bunga. Meron akong apat na kalamansi na nakatanim sa container. Pero yung apat na kalamansi na yon eh, uh, somehow kulang pa rin sa amin. <laughs> Mahilig kasi kami sa kalamansi. Sa pagluluto, may halong kalamansi. Sa sausawan, may halong kalamansi. And then kalamansi juice. Kaya yung apat na puno ng kalamansi sa container, although lahat sila continuous na namumunga, ay uh, medyo kinakapos pa rin. Doon naman sa banda roon, yung aking uh, pechay. Uh, nagkaroon tayo ng video niya siguro last month yata. At yun na lang ang natitira, karamihan ay na-harvest ko na.
Dito naman ay ang ating uh, kangkong. Yan, nasa container din. Uh, upland kangkong po ito, yung Chinese kangkong na tinatawag. Madali lang siyang uh, buhayin, and then habang uh, tinatalbosan mo siya, ay lalo siyang lumalago. Dito naman ang ating uh, tanglad, lemongrass. So na-feature ko na rin ito dati. Uh, pinaghiwalay ko dahil isang container lang ito at punong-puno na yung container niya. So ginawa kong dalawa. Ito ngayon, malagong malago na uli siya. Yan. Doon naman sa banda rito, meron tayong uh, pinapagapang na ampalaya. So bata pa rin ito, hindi pa nag-uumpisang mamunga. So dito ay uh, apat na puno. At lahat itong isa nasa sako, yung dalawa nasa plastic container, and then merong isa pa doon. At pinapagapang ko sila dito sa steel matting na ito. Para maiwasan natin ang masyadong humaba yung ating tanim na uh, ampalaya. Uh, kahit na sitaw yan, ano po, kailangan yung kanyang main stem, pagdating ng mga isang metro, isa't kalahating metro, putulan natin yung dulo, yung talbos, tanggalin natin yung talbos para ma-encourage natin siya na magsanga, maglabas ng laterals. Doon kasi sa laterals lalabas yung mga bulaklak niyan. At uh, meron nga pala nagtatanong sa akin, bakit daw yung kanyang ampalaya ay puro lalaking bulaklak ang lumalabas at walang babaeng bulaklak. Well, sa umpisa po talagang uh, puro lalaking bulaklak muna ang lalabas niyan. So kagaya nito, itong isang ito, ayan, lalaking bulaklak yan. Ito pa isa, lalaking bulaklak yan. Yan, malabo yata. Yan, lalaking bulaklak yan, hindi iyan magiging bunga. Later on, pag gumulang-gulang pa siya, siguro another uh, two weeks, mag-uumpisa na rin lumabas ang mga babaeng bulaklak. Dito naman sa ibaba, ma-share ko lang itong aking rosal. Variegated rosal ito. Dito naman yung sampagita. At doon naman yung rosal na yung maliliit naman ang dahon nun. Dito meron tayong kalamansi. Itong kalamansing ito ay uh, yung aking pinasibol galing sa buto. At uh, magulang na siya, malaki na siya. Ito ay may dalawang taon na rin ang uh, edad nito. At malalaman mo yan, yung mga uh, kalamansi na pinaklaki galing sa buto, meron niyang tinik. Ayan. Meron siyang tinik. Lahat halos ng sanga niya ay may tinik, pati yung kanyang main stem, tutubuan ng tinik.
Ito naman itong aking kamya. Yung kamya natin, nagdo-dormant ito pagdating ng summer eh. And then mag-uumpisa mabuhay yan pag nag, nag, uh, dumating ang panahon ng tag-ulan at mamumulaklak bandang uh, October. At least yun po ang karanasan ko pagdating sa kamya. Ito naman yung aking dog fennel. Marami na akong uh, inalis sa dog fennel ko. Uh, dalawang uh, container lang yata ang natitira. Hindi po ito ang dill na tinatawag. Ano po, ito ay dog fennel. Ito naman yung aking mga mulberry. Yan. Uh, tatlong puno sila. Pinagsama-sama ko dito. Kailangan kasi ng mulberry na arawan sa maghapon. Ito yung portion na ito ng aking bakuran ay uh, nakakatanggap siya ng uh, mahabang sikat ng araw. Kaya nilagay ko sa tabi ng, sa lugar na to, sa gilid ng pader. Nag-share na rin ako sa aking shorts video kung paano ang gagawin para continuous na mamumunga ang inyong uh, mulberry. At ang sagot lang doon ay constant pruning. Dito naman sa lugar na to, nandito yung aking mga cactus at uh, counting succulents. Marami na rin tayong video na nagawa tungkol dito kung paano mag-propagate, paano mag-transplant, ano ba yung tamang pagdidilig sa kanya, pati na rin yung kanyang uh, fertilization. So dito, meron pa tayong isang sili. Uh, ito yung siling panigang. Inilayo ko ito sa iba kasi yung ibang uh, sili doon ay medyo nangungulot ang dahon. So inilayo ko siya. Ayan, uh, maayos naman. Pag nga pala nangungulot ang dahon ng inyong sili, ang gawin lang ninyo, tanggalin yung lahat ng uh, nangulot na dahon. At uh, hintayin siya makarecover, maglabas ng mga panibago. Dagdagan mo na rin siya, bigyan mo siya ng uh, calcium nitrate. And then ito, isa pang uh, ampalaya. Ayan, medyo delayed itong isang ito. Kasabayan ito nung uh, pinakita ko sa inyo. Uh, limang buto sila lahat eh. So apat yun nando sa kabila, and then itong isang ito, hinihiwalay ko rito, dalawa ng lugar. Medyo delayed siya kasi morning sun lang ang natatanggap nito hanggang bandang uh, uh, alas dose lang. And then dito, uh, pipino uli. Gherkins pa rin, kasama nito nung unang pinakita ko. Ayan. Ito pa yung isa. At uh, pagagapangin ko rin dito sa metal cladding na yan. Sa matting. Dito naman, meron tayong uh, pinapalaki na kamatis. Doon, kamatis uli. Kamatis. Ito yung cuttings ng uh, ng uh, pencil cactus. <laughs> Sa dami, nakakalimutan ko na. <laughs> Ayan, dyan natin nilagay. Malaki na rin siya. At uh, ito yung example na sinasabi ko kanina na pagka hindi na productive ang inyong sili, ano, hindi na siya uh, namumunga, eh pwede niyo siyang kapunin. So kagaya nitong isang to, kinapon ko to, pinutol ko siya, ayan, naglalabas na siya ng panibago.
para maging vigorous uli. Ma-encourage uli natin siya na mamunga. So ito naman yung aking uh, banaba. Ayan, nakailang video na rin tayo tungkol sa banaba. Yung huli nito ay yung uh, pag-prune ng mga ugat. So a few weeks back yon, ginawa natin yung video. At uh, kung nakita mo doon, ay pinrune ko rin yung kanyang mga sanga. Pinagpuputol ko rin. Ano? At ngayon nga, ngayon nakikita mo, marami ng bagong sibol sa kanyang mga sanga. Oh, ayan. Okay, so yung root pruning po, uh, effective yan para hindi ka palit ng palit ng uh, container, para hindi lumalaki yung kanyang pinagtataniman. Pwede mo siyang bawasan ng ugat. At uh, dito naman, ito yung aking uh, laurel. No? Yan. Uh, meron na rin yata akong video nito. Nung utang, una ko itong i-transplant ay maliit pa. Mga isang dangkal pa lang. Uh, binili ko yung kanyang seedling sa Lazada. At ngayon, ayan, uh, halos isang metro na yung kanyang taas. Medyo madalang lang siyang magdahon. Medyo uh, maselan. So, pag nababad sa tubig, ay medyo naninilaw yung kanyang mga dahon. So, ayaw niya laging babad sa tubig. Gusto niya naarawan siya, especially sa umaga. Alright. Ito naman yung iba kong rubber tree na nasa container. Yung iba nandun pa sa harapan. So ito yung pinakita ko sa inyo ngayon, ito yung nasa backyard, nasa likod bahay ito. So yung nasa harapan kasi, uh, karamihan doon mga ornamental. Ano po, yung mga alas diyes na tinatawag, yung aking mga aloe vera nandoon, at yung iba pang mga uh, pan-display, yung devil's backbone, ano, yung Z Z plant nasa harapan. Hindi na natin i-feature yon. Ang uh, gusto ko lang i-share sa inyo ay itong aking uh, backyard. Kung ano ba yung uh, lumalaki ngayon sa kanya. Oops, meron nga pala akong idadagdag. Ito, paminta. So dati meron akong paminta, nakagawa na ako ng video, and then yung paminta ko naman nasira ng bagyo. So <laughs> hindi na nakarecover. Yung malunod sa ulan yung aking uh, paminta. So ngayon, nag-order tayo sa Lazada. Ito, sa halagang uh, one hundred seventy kasama na ang shipping fee. Ayan, buhay na buhay naman yung aking na-order. Ano, dumating ito, ayan, may kasama na siyang pot. So ito naman ang ating uh, palalaguin. Mahalaga rin po yung meron tayong paminta sa ating lugar. At pag magtatanim kayo ng paminta, dapat po ito yung nasa semi-shaded area lang, yung hindi siya talagang nabibilad ng gusto sa arawan. Nasa lilim siya. Kaya nga ito pinapagapang lang sa ilalim ng mga puno. Eh. But anyway, yan po ang ating uh, backyard. Ang mga tanim ko ngayon, ngayong month of uh, June So siguro by uh, July, last week of July, meron tayong ma-harvest na ayun, mga sitaw halimbawa, or uh, ampalaya, may mga lumalaki ng bunga yan. And then malalaki na rin yung iba nating mga sita, mga tanim, kagaya ng sili, kamatis, okra, at magkakaroon tayo ng uh, video uh, sometime in July to give an update kung uh, ano na ba ang lagay nitong mga uh, nadagdag ba, may nadagdagan ba sa mga tanim natin o may nabawas. Alright, humahaba na po tayo masyado. Maraming maraming salamat sa panonood at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!